eighteen. Ano po sabi, brother?
Yan. Sabi dito, at lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kaniyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin.
Oo. Sa New Testament, ang sabi ng Panginoong Kristo, ang kapamahalaan sa langit at kapamahalaan saan? Sa lupa ay na ano? Naibigay na sa akin. So, ang Panginoong Hesu Kristo na ngayon ang mamamahala. Ngayon, yung hatol ba na ginagawa ng Diyos during the Old Testament time, nabago ba sa New Testament? No. Ang ginawa ni Kristo, sapagkat siya na ang mamamahala ngayon, nag-set ng panahon ang Panginoong Kristo na siya ang hahatol sa huling araw. Pakinggan niyo sa labing-siyete na mga gawa na ang bersikulo ay trenta y uno. Pakibasa. Dito po sa labing-siyete trenta y uno, huwag niyong isipin na tapos na yung hatol na ho ng Diyos sa Old Testament. Yan po'y magpapatuloy at yan po'y i-implement ng Panginoon sa Day of Judgment. Pakibasa.
Sabi dito, Acts seventeen thirty-one, sapagkat siya'y nagtakda ng isang araw na kanya'y panghuhukom sa sanglibutan ayon sa katwiran sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga, na ito'y pinatunayan niya sa lahat ng mga tao na nang siya'y buhayin niyang magu- nang niyang maguli sa mga patay.
Ayun. So nakita ho natin, ano? Sa New Testament, ang sabi na, na sabi ng ni Apostol Pablo, ang Diyos ay nag-set ng araw na kanyang ipaghuhukom sa lahat ng tao. Kaya kayo, at yung nasa labas, hahatulan tayo ng Diyos sa Day of Judgment. Kaya yung mga mananamba sa Diyos-Diyosan, mga kaibigan, mga kapatid na narito ngayon, huwag niyong isipin na yung Diyos-Diyosan ay yung nakikita lang natin sa Romano Katoliko. No! Meron din tayong Diyos-Diyosan. Baka <laughs> hindi ninyo alam, oh? Yung tiyan nyo, pwede nyo maging Diyos-Diyosan. Hindi mo na ako sisimba kasi may pasok ako ng Sabado. Diyos-Diyosan niya. Ano pa? Mga material. Ito pa, isang Diyos-Diyosan ng kabataan. Ano to? O baka wala na kayong worship sa bahay, puro kayo cellphone. O, puro kayo nagiging biktima na tayo ng mga sanlibutan-sanlibutan, ano? Pamumuhay sanlibutan. Yun po, anuman ang mga bagay na, na higit natin na binibigyan ng uh, importansya kaysa sa pagsamba natin sa Diyos, and that is idolism. Okay? So yun po ang aking kasagutan. Salamat, Pastor.
Ayan, so nasagot na ba? Ayan, so theocratic and democratic.